Yan mga boss, maaga tayo nagising ngayon pero antok pa rin ang boses ko. Ang trip kong gawin ngayon, ito tong condenser fan, gusto ko siyang baklasin. Kasi, ayan o, sisimula na magkalawang. Sa ilalim yan, yung dating sumuta ko sa ilalim, parang madaming kalawang doon. Ito lang mga tools na kailangan natin. 10 mm na open and close wrench, tapos socket wrench, baka kailangan nyo rin. Then, naka-password bolts na kasi ako, password JDM kuno. So 4 na Allen wrench. Tapos baka kailangan niyo rin i-jack yung sasakyan taas kasi ang goal ko matanggal tong condenser fan nang hindi tinatanggal yung aircon or AC line para hindi na ako magbabayad ng freon, freon recharge, chuchu. Ang kailangan natin remove, una, sa akin ang ginawa ko ito, itong socket muna. Tapos, ang inuna ko yung bolt dito. Yan, yun. Ito yung pinakalintik na mahirap yan. So, mga 8 tornilyo. Ito yung uunahin ko. Tapos, may kapartner pa siya dito. Ayun, hindi lang makita sa camera. Ito. Sunod. So, pangalawa. Tapos, to, pangatlo. Then, may nakatago dito sa ilalim niyan para matanggal yung bracket. Apat. Papakita ko naman mamaya. Apat. Then, sa ilalim meron din dalawa, lima, anim. Tapos, ito rin. Tanggalin din to. Then, last na to, itong dalawang to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, 9 pala. 9. 9 bolts. Okay. So, yan. Ang unahin natin to mamaya.
She's out. Socket wrench. Sorry for the language. Yeah. So, yan mga boss, tanggal na lahat ng bolts. Kakalikutin na lang natin to. Hila, then tulak, kung ano-ano, para matanggal. Medyo mahirap din tong part na to. Baka kailangan nyo i-jack yung sasakyan nyo pataas para pwede nyo padaanin sa baba. Lalo na kung lower din sasakyan. Sa akin, hindi naman masyadong mababa. Sa tingin ko, hindi ko na kailangan ng jack.
So, ayan. Tanggal na nga natin siya at hindi ako nagkamali, ang daming kalawang. So, bago pa naman mabutas, magagawan ko na ng paraan. Maganda nga, palitan ko na ng high-speed fan to, kaso magastos yun. Gastos pa yun, yung mga 1.5 ata high-speed fan kay P3. Yun, oh, simula na magkalawang. So, kailangan ko kasing linisin to. Siguro ibang video na lang yun. Subukan ko rin baklasin to. So, ayan na muna. Di na ako gumamit ng jack. Kaya naman, kailangan nyo lang paglaruan. Kunin nyo yung G-spot. Pag nakuha nyo yun, mahihila nyo yan. Pwera na lang kung sobrang baba ng sakyan nyo. Sa akin kasi parang one finger gap pa sa harap eh. 1.5. So, ayan na muna. At gutom na gutom na ako.